Mga armadong grupo na involved naman sa karahasan sa Shariff Saydona Mustapha Town ng Maguindanao del Sur, nagkaharap na at sumumpa sa Qur'an. Detalye ng balita mula kay June Di Makutak, R H nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Umaasang lahat na natuldukan na ang isa sa malaking rido sa Maguindanao del Sur matapos sa pangunahan ni six oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu ang rido settlement sa pagitan nina Commander Samad Simpal at Commander Ali P. Damsik alias Commander Boy Trenta na pawang miyembro ng one one eight Base Command ng M I L F B F sa ilalim ng overall command ni Commander Wahid Tundok. Sa presensya ni Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang, nanumpa ang dalawang grupo sa Qur'an na sinaksihan ng mga supporters ng dalawang panig ng mga pulis, kasundaluhan, M I L F C C C H at media sector. Kasama ring nanumpa sa Qur'an ang mga sub-leaders ng one one eight Base Command na sangkot din sa nangyaring sagupaan. At sumasang-ayon na rin silang itigil na ang gulo na nakaapekto sa pag-aaral ng mga bata, local economy at mga paglikas. Kabilang sa mga local leaders na sumuporta sa Rido Settlement ay sina Shariff Aguak Mayor Datu Ahmad Mitra Ampatuan, M I L F C C C H Chairman M P Butch Malang bilang representative ni B A R M I C M Macacua, former Member of Parliament Datu Antao Midtimbang, Board Member Yasser Ampatuan, ninety I B Commander Lieutenant Colonel Licky Marco, six I B Commander Lieutenant Colonel Al Victor Berkeley, third I B Commander Lieutenant Colonel German Legada, Provincial Director Colonel Salman Sapal at one one eight Base Command Commander Ustad Swahid Tundok. Nakiusap naman ang mga involved sa kaguluhan na iurong ang mga kaso laban sa kanila na kinatigan naman ng mga local leaders. Subalit ayon kay Provincial Police Regional Director Colonel Sapal, hindi na umano nila kontrolado kung may mga sibilyan ang magsasampa ng kaso. Sa pahayag mula kay Governor Datu Ali Midtimbang, nakikiusap siyang tulungan siyang mapanatili ang pangmatagalang kapayapaan sa probinsya ng Maguindanao del Sur upang matutukan na ang mga proyekto at programang pangkabuhayan at pangkaunlaran. Ayon naman kay Brigadier General Edgar Catu, iminumungkahi nito kay Ustad Swahid Tundok na tatanggalin bilang M I L F member ang mga pasaway. Ayon pa rin kay General Catu, ayaw na nilang gamitin pa ang anumang baril ng military laban sa M I L F dahil sa kakampi na sila ng Armed Forces at ng P N P. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, June Di Makutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.